Guys, good evening everyone. Labas po si Mother dito sa may bungad ng aming subdivision. At videohan natin tong perya na bagong tayo dito sa harapan namin. Okay, let's go. Okay guys, so palabas na ako. Perya. Oh, nakikita yung mga mothers dyan. Oh, ang ganda. Guys, good evening everyone. Andito na si Mother sa labas ng aming subdivision sa harapan. At yan, makikita natin ang napakalaking Ferris wheel na umiikot. Ayan o. Sino ang gustong sumakay dyan? Ayan, kumaway-kaway. At lumabas ng bahay. Ayan, subukan na magpaikot-ikot hanggang sa mahilo. <laughs> Si Mother palagay ko hindi nakakasa dyan. Okay. Gusto niyo bumili niyan? O, sa mga bata. Ayan, dami nagtitinda dito niyan. Ayan po yung entrance. Ayan po ang entrance. Dami pa nagtitinda sa paligid. Grabe. O, ayan. Ang daming tao. Ayan. Ayan po yung napakalaking Ferris wheel. Ayan. Ikutin natin yung ating camera. Ayan, meron po doon yung Vikings. Ayan po yung Vikings. Close up natin. Ayan ang Vikings. And then, followed by parang play place ng mga bata. And then, isa pang Ferris wheel sa dulo. Ayan. Tuloy natin. Meron pong carousel. Ayan sa likuran ko. And then katabi po nun, yung playpen, yung may maraming mga bola na tinatalunan ng mga bata. Sa bandang dulo po, ayan, may isa pang Ferris wheel. At andun po yung horror booth. Ayan. At doon naman po sa pinakaloob, makikita po natin doon yung Vikings. Ayan, mga mothers and viewers. Guys, umiikot na yung carousel. Gusto niyo sumakay? Ayan. Punta po kayo dito sa amin. Napakarami pong pwede pagpilian na sakayan sa perya, sa loob ng perya. Okay? Ayan. Ayan guys, ang isa pang Ferris wheel. Ayan po guys. Umikot na po yung isang Ferris wheel at napuno na po ng tao. Ayan. So, ihanda niyo ang sarili niyo sa pagkahilo. <laughs> Okay, ang saya-saya dito.